Good morning. Tayo ay magluluto ng ating mga almusal at saka gawin na natin tong ritual. Para sa mga nagpapapayat, pwede nyo tong gawin three pieces na kalamansi. Ginawa ko lang siyang five kasi mga ano na siya, natutuyo na. So, ayan. Salain lang natin kasi para hindi kasama yung buto. Pag ininom mo, dire-diretso siya. Hinugasan ko po yung kalamansi, pati ang kamay ko. Siyempre, bago tayo mag-prepare ng ating food, kailangan malinis ang ating mga kamay. Ayan. Okay na. Basura na natin. Wait lang. Lagyan na natin ng kape. Mga kape love ko. Kasi sunog na yung aking kawali. Amu-amu yung kape namin eh. Pabayaan ko pa siguro ito. Lagyan natin ang ating hotdog. Ay, susi. Huwag kang tatalsik. Inaingatan natin ang mukha natin. Baka tayo matalsikan. Haluin natin. Tapos lutuin natin ng itlog. Ano gusto niyo? Alis, itlog at hotdog.
Ito natin. Scrambled egg. Konting asin. Konting asin lang. Konting magic. O, sampatak. Tingnan natin. Hmm. Tapos na. Pinaluan ko lang kasi lalagyan natin ito ng champurado para yung champurado natin ay matapos na to. Mai init ko na to. Iiwanan ko ito, ibibigay ko ito yung kay Tana, favorite niya. Favorite ni Tana yan. Ay! Ay, ay, ay. Ay! Ayun, ba't tumiklop ka? Okay na. Ganun lang kasimple ang itlog. Madali lang siyang lutuin kasi okay na. Drain lang natin ng mantika. Okay na siya. Ganun lang kadali ang lahat. Sinaing na tingnan natin. Okay na rin. Dikalso. Ayan. <laughs> Kasi hindi na siya nagda-down yung post niya. Pag pinush mo siya, hindi siya nagda-down. Kaya, kailangan pa natin ano, linisin natin ang ating lamesa para tayo komportable magchika. Ayan.
Uh, ito lamesa to, pero lagi nandiyan ang bag ko. <laughs> Para sa makeup, makeup natin na powder lang. Actually, mga kabibilab, ang gin- ginagamit ko ay, Diyos ko, napakasim napakasimple ko lang talaga. Powder lang. Ayoko na ipakita yung brand. Tsaka lipstick lang. Mm, masaya na ako dito sa mga to. Mm, ito lang, sapat na. Pero dati, ang brand ko ay iba. Kaso lang nung hindi, hindi na siya magandang ilagay sa mukha, yung parang cornstarch na yung ano nila, pulbo nila. Bumili ako ng ibang brand, pero loyal ako dun sa ano. Kaso lang, pangit na siyang ilagay sa mukha. Alam mo yung tipong mula bata ka hanggang sa nag-forties ka na, yun ang gamit mo kasi yun lang ang hiyang sa'yo. Tapos babaguhin nila ng ganun-ganun lang o siya. Hindi ko na talaga, hindi ako, hindi na ako bumili ng ganun kasi para siyang hindi nahiyang sa akin gawa ng nagbubuo-buo na siya. Yun lang ang talaga gamit ko. Kaya kayo, ako ang gusto kong exercise sa mukha, ganun naman kabibilabo. Diba yung matching tayo, yung parang si Janice de Belen, yung ma-, yung dalawa ang baba. O, sa ano, pag nag-e-exercise kayo, gaganon nyo lang, oh. Parang gaganon nyo lang kasi parang yung, yung taba dito, ma, ano siya, ma-tighten siya yung, sa akin kasi dalawa din ang baba ko eh. Look. Oh, ayan oh. Diba? Ginaganon ko yan pag nag-e-exercise ako. Ayan. Para lumiit siya ng konti para ma-stretch yung ating taba sa dito. Ganun. Gulo, no? <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ang pangit ng camera natin. Maitim. Madaling araw kasi. Paano ba i-brightness to? Pangit ng phone ko. Murahin lang <laughs> kasi. Hindi ko priority yung mga mamahaling ano ngayon kasi wala akong budget dun. <laughs> Pero mas maga, ano, yung dati kong phone maganda. Sira lang siya kasi. Pero bibilhan ko ng battery yung iPhone, yung iPhone six S. Bright na ba? Brightness. Okay na yung brightness niya. Okay na tayo. Nakaluto na ako. Ang dali-dali lang. Nag-isip pa ako ng uulamin mamaya kasi may adobo pa dyan, may munggo.
Kaya wala mga kamami, ang hirap mag-isip, di ba? Kayo, ano, ulamin nyo naman kung ano-ano na lang. Buti kayo hindi masila ng mga anak ninyo sa ulam. Dito sa bahay, ang selan-selan nila sa ulam. Kahit masarap, sa kanila, hindi masarap. Minsan nga eh, nagluto na ako eh. Ayaw nila. Kanya-kanya din sila ng luto. Sila din ang nasusunod sa sarili nila. Kaya nga minsan, ang sarap, sila na lang bahala sa buhay nila eh. Pagluto nila yung sarili nila eh. Sino pala relate yung mahilig magtaas ng paa habang nagkakape-kape? Ako kasi yung hilig ko magtaas ng paa. Bahay ko naman to eh, pero pag sa labas, syempre, hindi tayo magtataas ng paa natin. Pero ano, wala namang ano eh, kaya parang komportable lang ako na nakataas ang paa ko. Tapos nagkakape-kape ka, na ganyan. Alam mo yung tipong parang wala kang problema, pero ang dami-dami pala. <laughs> Ayan o. Ito yung kape ko na mayroong kalamansi. Ito yung iniinom ko every morning. Wala pa laman ang tiyan ko. thirty minutes bago kumain. Sa mga nagpapasexy din dyan, nag gustong matanggal ang tiyan, ang taba sa tiyan, itry nyo to, kape na black coffee, tsaka tatlong pirasong kalamansi. Ah, uh, yan. Ganyan lang. Tapos huwag mo asukalan kasi hindi yan tatalab. Walang asukal, puro mo siyang iinumin. Yun. Kung gaano tayo katapang sa ating mga partner dati. <laughs> Ganon din dapat iinom para tayo sumeksi. Tapangan natin ang ating sarili. Ito mainit pa lang kaya hindi ko siya madire-diretso. Pero pag ininom ko yan, isang thumbs up lang yan, parang alak. Hindi ka nga takot sa alak, mga kababy love kong mami. Oh. Huwag tayo matakot sa pagpapasexy. Dapat thumbs up din yan. Para walang lasa-lasa. Masarap naman siya, hindi naman masama ang anong lasa niya eh. Para ka lang nagkape na walang asukal. Tapos, nawawala ang tapang niya dun sa kalamansi. Parang nagbe-blend siya na. Ang sarap. Ako nagustuhan ko siya eh. Kasi nag-herbal nga rin ako eh. Nag naguguyabano herbal ako. Kaya parang nagsasawa na din ako. Ina-alternate ko siya. Ito, alternate na to. Ayun. Pag, pag nandito na si Alex, allergy yun sa camera. Kaya papatay na natin pag nandito na siya. Alam mo naman yun, chika-chika tayo sa morning na nakikinig yun. Ayan na mga chika-chika. Kaya, ano, camera shy siya eh. Kaya minsan naman gusto niya, minsan naman ayaw niya. Hindi katulad ni Tana na, oh, video, video. Pag nagsabi ng video siya, Diyos ko, sa mga aso niya. Namimiss ko na si Tana, wala nang oras sa amin. Puro oras na lang niya doon sa aso. Sabi ko nga kahapon, baby, I miss you. Tapos natawa si Alex. Sabi, sabi ni Alex, bakit naman mami, nandito naman yan. Diyos ko, wala nang oras sa atin, sa tao, sa aso na. Wala, bibi-bibi niya yung mga aso. Diyos ko po.
Sinong relate? Sobrang close sa aso. Mami niya ayaw sa aso. Kaso lang yung tatay niyan, si Kent, may mga alagang aso. Kaya siguro kung nakuha niya yung dugo ni Kent na mahilig sa aso. Diyos ko, love-love talaga niya. Ginaganyan yung dalawang tuta. Ah, dala-dala niya. Diyos ko po. Mag-workout na lang ako kahapon. Dala-dala niya pa yung tuta, ano. Sabi ko, paano tayo mag-workout? Nakalatag na nga yung mat. Ayun, nakapag-workout man lang konti. Stretching lang. Kasi hindi rin ako pagpapawisan dahil na nag-aircon nga si Alex kahapon. Alam mo naman yan sa kwarto. Ah. Ako ang may kwarto. Si Alex yung boss ko, o, diba? Ayaw niya magkwarto sa sarili niya. Hindi ko alam kung bakit. Kasi kanya-kanya kaming kwarto eh. Apat yan. Eh. Strawberry, hindi naman umuwi. Ewan ko ba doon. Gusto ko na nga pag-aralin yun eh. Umuwi na siya nang makapag-enroll na siya. Bahala si ex doon. Matigas ang ulo ng anak niya, eh di bahala siya. Siya magsabi doon kung uuwi o ano, sasamahan kong mag-enroll. Basta chinat ko, chinex, tinext ko na siya. Wala na kaming communication ng ex ko. Tinetext ko na lang yun. Hindi na ako nag-ano sa messenger o kahit saang site pa yan. Hindi ako, hindi, wala na akong pakialam sa kanya. Ay, sinasabi ko na lang tungkol sa mga bata. Anuhin niya, pauwiin niya na at mag-enroll kasi ka, magka-college na yung mga kabibilab ko yung pangalawa ko. Yung matigas ang ulo na nag-asawa tapos di naman kayang buhayin ng asawa, trabaho ng trabaho. Ang tamad-tamad ng asawa, mabait sana, oo. Pero paano mo yung bait kung tamad naman? Dapat package yun, mabait, masipag. Oh, hindi naman lahat, ng, oo, sabihin natin hindi perpekto ang mga lalaki, pero sana naman magsipag siya kasi may pamilya na siya, o, diba? Kaya ako, young granny ako, na naging, naging ano ako ng maaga kasi dahil maaga din tumalandi yung mga anak ko, magaganda kasi mga anak ko. Hindi naman sa nagbubuhat ako ng bangko. Mga sexy sila, hindi katulad ko na chabilita ako eh, chubby ako eh. Pero yung mga anak ko na mga slim, talagang mga ano sila, uh, si Alex lang ang medyo mana sa akin. Pero ayun, nag-slim na si Alex. Pumayat na si Alex ngayon. Ganda ng katawan niya, ang puti-puti, tapos lumiit na siya. Hindi kasi siya palakain na ngayon sa gabi, parang ako din ako kumakain sa gabi. Ang kain niya ng tanghalian ay parang pagka galing niyang school kasi naiba yung time niya. Dati six to three siya, ngayon five forty-five to twelve na lang kasi parang inano na yung sobrang init. Ayun, uh, nakatulog siya hanggang three o'clock. Paggising niya ng three o'clock, saka siya magla-lunch nun. Tapos sa gabi, hindi na siya kumakain, parang ako din.
Ganito kami dito mga kababy love, diet kami. Sa gabi, ang kumakain lang dito halos si Kim. Kasi si Kim is slim din, yung mami ni Tana. Walang pakialam yun sa diet-diet kasi payat, Coca-Cola body yun. Sexy din yung bata ngayon. Hindi ko alam kung saan nagmana yung mga yan. Si sexy, kahit si Strawberry, ang sexy ng katawan, parang hindi nga nanganak. Ganda nila. Ako nga, ano nila eh, fan nila ako kasi gaganda nila eh. Samantala ako pag nanganganak ako, ayoko makapicture. Diyos ko. At malaki. Kaya, <laughs> ngayon nga eh, kaya nga nag-exercise ako kasi lahat malaki. <laughs> Ang laki ng bilbil ko. Kaya, ayun. Tayo nagpapaganda. Sana suportahan niyo ako sa pagpapaganda natin kasi ayoko naman na manaba tayo ng todo, pangit yun. Kaya, bye-bye mga kababy love ko kasi baka hindi nyo tapusin ang aking video. Uh, kaya yung mga shoutout ko mamaya na lang kasi hindi ko naman makita yung notebook ko. Ayun, basta shoutout na lang sa lahat ng mga subscribe, nag-subscribe, nag-subscribe sa akin at sa lahat na nanonood. Bye-bye! I love you all guys.